Limang bagay na ayaw makita ng taong nagmamahal sa'yo. Makinig ka para malaman mo. Number one, makita ka niyang kasama mo yung taong pinagseselosan niya. Tapos masaya kayong dalawa at nagtatawanan pa. Nako, nakakadurog iyon. Number two, makita kang inaasar sa iba tapos nakangiti ka pa na tila gusto mong magwala sa kilig. Nakakaiyak iyon sa part niya. Number three, nakikita niyang pinapahawak mo ang kamay mo sa iba. Nanggigigil iyan na tila gusto niyang putulin yung kamay na nakahawak. Number four, makita niyang may ibang humahawak sa buhok mo. Tapos hinahayaan mo lang na hawakan ito. Ang sakit nun, boss. Gusto niya kasing siya lang ang pwedeng humawak nito. Number five, makita kang maging masaya dahil sa iba tapos makalimutan mo siya at kung paano ka niya napasaya noong mga panahong pagmamay-ari ka pa niya. At siya pa ang dahilan ng ngiti at tawa sa mga labi mo. Hays! Ang saya na masakit talaga ang magmahal. Follow mo ako ha kung nakaka-relate ka. Tandaan mo yan. God bless. Mahal ka, depende sa pakinabang mo. Masakit tanggapin pero totoo. May mga tao na ang pagmamahal nila sa'yo ay nasusukat hindi sa kung sino ka, kundi sa kung ano ang kaya mong ibigay sa kanila. Mahal ka nila kapag may pakinabang, pero unti-unti kang nawawala sa mundo nila kapag wala ka nang maiaalok o wala ka nang silbi. Parang lahat ng effort at pagmamahal na binigay mo, nawawala lang na parang bula kapag hindi na nila nakukuha ang gusto nila mula sa iyo. Hindi ba dapat ang pagmamahal ay walang kondisyon na kahit wala kang maibigay, pipiliin ka pa rin nila dahil mahalaga ka sa buhay nila? Pero sa mundo, sa panahon natin ngayon, marami ang nakakalimot sa tunay na diwa ng pagmamahal o pag-ibig. Napapalitan na ito ng pansariling interes at benepisyo. Kaya minsan, natututo kang magtanim ng distansya at hindi ibuhos lahat doon sa tao. Kasi hindi mo naman alam kung totoo ba ang pagmamahal na ibinibigay sa'yo o isa lang itong panloloko. Pero tandaan mo, hindi ikaw ang problema. Ang halaga mo hindi nasusukat kung ano ang kaya mong ibigay sa iba. Kung sino ka, sapat na iyon para mahalin ka ng tama at totoo. Kaya kung may mga taong dumating na nagmahal sa'yo dahil sa pakinabang mo, hayaan mo lang silang mawala. Kasi may mga taong darating na pipiliin ka para sa kung sino ka. Hindi pipiliin at mamahalin sa kung anong mayroon ka. Tandaan mo yan. God bless.
Tatlong tips kung paano mahalin ang taong overthinker. Makinig ka para malaman mo. Number one, bigyan mo ng assurance. Mapababae man o lalaki iyan, kapag mahal ka niyan, natural lang na magseselos iyan, lalo na kapag hindi ka niya nakikita o nakakasama palagi. At hindi niya maiwasang mag-isip ng kung ano-ano. Hindi nila kasalanan kung ganyan silang tao. Siguro dahil sa trauma, kaya ikaw na minamahal nila, dapat nagbibigay ka ng assurance para hindi siya mag-overthink. Number two, palagi kang mag-update. Hindi yung update na sigu-segundo o minu-minuto, oras-oras. Dapat nag-a-update ka ng kahit once, twice. I-update mo lang siya sa mga bagay na ginagawa mo o sa mga taong nakakasama mo. Huwag kang gagawa ng isang bagay na hindi niya alam na alam mong ikagagalit niya. Number three, pagiging consistent. Dapat hindi ka nagbabago sa kung ano ang ipinapakita at ipinaparamdam mo sa kanya para hindi ka niya pag-isipan ng kakaiba. Palagi kayo magkaroon ng communication sa isa't isa at alam kong ginagawa mo naman ito. Siguro minsan nakakaligtaan mo lang talaga pero hindi mo dapat kinakalimutan kasi mahal mo siya. Tandaan mo yan. God bless. Kahit ilang beses mong ayusin ang relasyon ninyo, kung ang partner mo walang balak magbago, toxic pa rin ito. Alam mo yung tipong hindi ka niya kayang itrato ng tama, pinapabayaan ka lang at palaging binabaliwala. Hinahayaan kang mag-overthink sa mga bagay na kaya naman niyang bigyan ng assurance, pero hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ang iniintindi lang niya palagi ang kanyang sarili. Ang mahalaga lang sa kanya ay kung saan siya masaya, tapos ikaw pilit na sinasalba ang akala mo ay pwede pa. Ang unfair, di ba? Nag-e-effort ka pero nababalewala lang ng taong inaasahan mo mag-a-appreciate. Nakakawalang ganang manatili sa ganitong relasyon. Okay lang sa kanyang hindi ka okay, basta masaya siya. Mag-isip-isip ka na bago mo pagsisihan ang lahat sa bandang huli. Tandaan mo yan. God bless. Sabi nila, dapat laging mali ang lalaki sa isang relasyon. Palaging mali kasi palaging tama ang mga babae. Sila ang umuunawa at hindi naiintindihan. Hindi nila nasasabi ang tunay nilang nararamdaman kasi hindi sila tulad ng mga babae. Nakasanayan na rin sa ating lipunan na talagang lalaki dapat lagi ang mali para sa mga babaeng may tama, ay este tamang babae. Pero Hindi nakikita ng iba na ginagawa nilang maging mali kasi mahal nila ang babaeng kanilang pinipili o pinili. Sana pinapahalagahan din natin sila. Tulad rin sila ng mga babae na may nararamdaman at dapat inaalagaan. Tao lang din sila. Tao lang kami. Lalaking nagmamahal at may pakiramdam at syempre nasasaktan. Tandaan mo yan. God bless.
Sana next year, mas matimbang na yung saya kaysa sa lungkot na. Sana next year, kayanin natin kahit maraming pagsubok. Kasi grabe din yung taon na to eh. Daming nawala, dami tayo hinarap na challenges na hindi nila alam. Napakabigat ng, ng taon na to para sa atin. Pero looking forward ako, sana next year, kung ganito man kabigat, sana mas naging malakas tayo para kahit papaano worth it lahat ng sakripisyo. Hoping ako and praying. Sana mas matimbang na yung saya. Sana mas marami na yung tawa. Sana magkaroon na tayo ng peace of mind.
Huwag kang maghanap ng taong iintindi sa'yo. Maghanap ka ng taong kahit hindi ka naiintindihan, hinding-hindi ka niya iiwanan. Tandaan mo yan. God bless.